Good morning, mga kalinis. Tapos na po kami sa Hockey Rink maglinis. So, nandito na kami kay paring Teams.
Second shift.
Ito yung usually na in-order ko. Double-double. So, nag-cheat day muna kami. Ganito ang umaga namin. So, after nito, magbebenta kami ng kalakal. Kasi madami na siya. So, may natira na tatlo. Tatlong bag. So, ilan yun ngayon?
Kasya lang is lima.
Kasya lang sa sasakyan is lima. So, mga nasa estimate $70. Yun. May pandagdag na kami ng pambili ng TV. Yun ang project namin. Sa kalakal. Ayun. So, yung mga sasakyan na yan, mga papasok yan. School bus.
Si Inags, sponsoran ng TV.
Mag, ano, susundo ng mga bata. So, after namin magbenta ng kalakal, wala na kaming linis sa hapon. Sa umaga lang pag every Monday. Depende kapag may special account, yun, sa gabi namin tinitira. Pero as of now, wala naman. Yan. So, ang araw ngayon is Monday. Temperature, -4, feels -7. So, malamig. Yan lang. Kain po tayo. Naka 5 bags na $82 din tayo, mga kalinis. Yan. Ang lamig, hindi sila masyadong busy sa loob, kaya mabilis lang natapos. Uwi na po kami. Bye!